Magdinengdeng tayo guys, bulanglang. Kita nyo yan guys, labong. Nilagyan ko siya ng saluyot at yung konting bulaklak ng kalabasa. Tingnan nyo guys, diba? Sarap! Bulanglang guys. At ito, tin tinapa. Tinapa ang sinahog ko. Mamaya ko dyan ilalagay sa ibabaw. Sarap ng ulam namin ni ate guys. Bulanglang na labong. Yan. Solved na naman ang tiyan natin. Oh, so yan guys. Naluto na siya. Alisin muna natin tong isda. Ano to pala? Tinapa. Tig-isa kami ni ate. Binigay niya na isasahog ko. Tsaka yung mackerel. Yan. Tig-isa kami. Tighati kami sa mackerel. Tapos tig-isa kami ng tinapa. Ngayon, lalagay ko ngayon dito sa may ano kasi maghati kami nga ni ate. Babaunan ko siya. <laughs>